Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakapasok na sa Gaza ang mga truck na naglalaman ng humanitarian aid mula sa iba't ibang bansa at organisasyon. Ito ay matapos buksan kahapon ng Rafah border crossing sa unang pagkakataon mula nang isara ito dahil sa digmaan sa pagitan ng Israel at Palestinian militants na Hamas. Dalawampung trucks na may lamang higit tatlong libong tonelada ng pagkain, tubig, gamot at iba pang mahalagang supply ang pinahintulutan ng Israeli government na makatawid mula Egypt patungong Gaza Strip. Higit isang daang trucks pa ang naghihintay ding makapasok sa Gaza para mahatiran ng tulong ang mga naipit sa gulo. Lalo pat ayon sa World Health Organization o W H O ay kulang pa ang mga nakapasok sa kinakailangan ng mga naipit sa bakbakan. Higit isang milyong sibilyan, kabilang ang higit isang daang Pinoy, ang naghihintay na makalikas sa Gaza upang hindi madamay sa posibleng ground assault ng Israel sa lugar. Itinaas na rin ng Department of Foreign Affairs o D F A ang bansang Lebanon sa Alert Level three dahil sa nagbabadyang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah Group ng Lebanon bunsod ng pag-atake ng Hamas. Sa isang interview kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, bagamat hindi pa pirmado ni Secretary Enrique Manalo, itinaas na nila sa Alert Level three o voluntary repatriation ng Lebanon para bago pa umabot sa posibleng gyera ay nabalaan ng mga Pilipino na nandoon. Dahil sa pinakawalang rockets mula sa Southern Lebanon, naudyok ang Israel na gumanti sa nasabing bansa na maaaring magdala ng kapahamakan sa mga overseas Pinoy worker. Kaya naman hinikayat ng Philippine Embassy in Lebanon ang mga Pinoy na naninirahan sa southern area ng nasabing bansa na magsagawa ng preemptive evacuation. Higit seventeen thousand five hundred na Pinoy ang nasa Lebanon. animnapu't pito rito ay nasa border kung saan nakaistasyon ang kaalyado ng Hamas na Hezbollah. Patay ang isang limang taong gulang na bata matapos masagasaan ng sasakyang gamit sa pangangampanya ng kandidato sa eleksyon sa Davao City kahapon, October twenty-one. Ayon sa Bunawan Police Station, bandang alas diyes ng umaga habang nagsasagawa ng motorcade, ang team ng kasalukuyang kapitan ng Barangay Bunawan proper sa Purok seventeen Promised Land nabunggo ng kanilang sasakyan ng kasalubong nitong motor. Pero sa pagliko nito, aksidente rin nitong nabangga ang bata at isa pang dalawamput limang taong gulang na babae. Agad namang isinugod sa ospital ang mga biktima kabilang ang driver ng sasakyan, ngunit idineklarang dead on arrival ang bata. Ayon naman kay Kapitan Ronnie Odeña, handa silang harapin at sagutin ang lahat ng pinansyal na gastos ng pamilya ng mga biktima.
Nagbabala ang City Epidemiology and Surveillance Unit o C E S U ng Baguio City sa publiko laban sa respiratory ailments lalo na ngayong mas malamig na ang panahon. Kasunod ito ng biglaang pagtaas ng influenza-like illness o I L I sa syudad sa nakalipas na apat na linggo. Ayon kay C E S U Head Doctor Donabel Panes, mula buwan ng Agosto hanggang Setyembre, tumaas ang kabuoang bilang ng mga admitted case ng pneumonia sa mga ospital ng eighty-four percent. Mula sa one hundred thirty-four noong Agosto ay naging two hundred forty-six noong Setyembre. Partikular na tinatamaan ng sakit ay ang mga kabataan kung saan six thousand five hundred ninety-six na kaso na ang naitala sa elementary at high school students. Sa buong bansa naman, tinatayang forty-five percent ang itinaas ng kaso ng I L I. Mula one hundred four thousand six hundred thirteen noong twenty twenty-two ay huling nakapagtala ang Department of Health o D O H ng one hundred fifty-one thousand three hundred seventy-five cases. Kasunod nito ay inabisuhan ng publiko na ugaliing magsuot ng face mask lalo na kung may mga sintomas ng sakit. Para sa Kidlat News Update, Renz Renon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.